Morning, ayan. Sino yan? Ayan. Sabi ko guys, dito na lang siya sa magundok. Mag-driver ka ba o dondoktor?
Ah,
Ah, dito na lang sana siya sa B I Valencia eh. Ayaw niya, gusto niya sa Talibon. <laughs> Daya, sabi ko lipat na lang eh, palit ba? Yan na.
di pwede, di pwede kay mao na na schedule na.
<laughs> Ah, eh. Hi guys, good afternoon. To this video is nakasakay ako ng taxi papuntang airport at itong dinadaanan namin is Skyway pala ito guys. Dito kami dumaan para hindi traffic dahil ang airport na puntahan ko is Terminal two. Yan, dito na ako sa loob ng Terminal two. Ako sa Air of Asia ng pila. Pipila ko yung aking bagahe para maka-check-in ako sa loob. Ayan, pasensya na yung mukha <laughs> natin. Walang ayos-ayos dahil nagmamadali kasi ako. Ayaw ko kasing maiwan ako ng flight. Kaya mas maganda na yung maaga tayong pupunta sa airport kaysa malate tayo. Mas magandang mauna ka maghintay kaysa maghahabol ka ng last two minute. Pila. Mahaba po ang pila. Yan, delay ang flight namin. Ah, yung six maging seven, tapos gate six kami kanina, ah, gate sixteen kami kanina. Ngayon naman lilipat kami ng eighteen. Dito kami pipila. Yan, pipila na kami guys. Dili, ang problema nito pagdating ko ng Tagbilaran Dao, wala na akong masakyan pauwi ng Valencia. Kasi ang alam ko ang bus hanggang hanggang ano lang yung bus, hanggang eight lang yata papuntang Jagna. Kaya kung wala na akong masakyang bus papuntang Jagna, sa Dao na lang ako matutulog.
Excuse nga.
Sure na. Sure na. Ayan. Pila na kami. Kanina guys, uh, gate sixteen. Ngayon naman eighteen. Ayan, waiting. Guys, pa-check-in na kami. At sure ako nito na uh, pagdating ko ng Tagbilaran Dao, wala na akong masakyan. Yan, delay ang aming flight. Kami. Good evening.
Flight C two three five eight to Bohol, Panglao. The commander of this flight is Captain Mark Dancel, assisted by First Officer P J Aguilar. And I'm Senior Cabin Crew Pisa. Together with me are Diane, Mark, and Lance. This flight will take one hour and ten minutes. Put your seat upright and your seatbelt securely fastened. Stow shade table, open your window shade. Please switch all electronic devices to flight mode.
Dito na kami sa Panglao. Dating na kami sa airport. Masyado lang delay ang aming flight. May masakyan pa kaya, kaya ako ngayon. Good evening. Yan, may bus. Yan.
Sige. Guys, ito pala yung C R ng terminal ng Dao. Ang linis ng C R nila. Fairness ha. Ayan, hindi siya mabaho. Talaga malinis siya. Pati sa sahig. Hindi kagaya sa ibang C R na mapanghi. Dito malinis. Alaga talaga ng linis. Ayan. Ito na ako sa Dao at dahil nga alas diyes na, wala nang bus na masakyan. Kaya ang gawin ko na lang, magpalipas ako ng oras dito hanggang madaling araw dahil nagtanong ako, alas tres daw ang first, first na biyahe papuntang Jagna. Kaya dito na ako magpalipas at buti na lang may dala ako na baon. Dito ako kakain ngayon ng hapunan. Guys, may dumating na galing Panglao. Yan yata yung last trip galing ng Panglao Airport. Yung sa akin kanina, yun yung isa. Tapos ito yata yung last. Kasi dito guys, pag may darating na airplane, mayroon talagang bus na nag, nagwi-waiting dun sa airport papunta dito sa Dao. Dito sa Dao na ang may problema dahil wala nang bus pagdating ng nine to ten. Wala nang biyahe. Kaya waiting ako ng biyahe ng alas tres daw na madaling araw. Mayroon na daw biyahe papuntang Jagna. Alas tres daw. Ako gani, gaabang pa ko alas tres daw eh. Ay, thank you. Hindi alam ko tang. Salamat. Ah. Ah? Ah, sige. Ah, makita ra punta kay buwan pa sure ko diri. Kumusta ko sa asawa nimo? Bye. Yan, kapatid ni Gigi. Kain tayo. Ito yung baon ko, hotdog at saka ham. At saka yung may rice ako na black rice pero parang red na siya dahil hinaluan ko ng konting puting bigas. Yan, kain tayo ng tampunan. Late hapunan na ito dahil ang oras dito is eleven na ng gabi.
<laughs> Nakalibre ng kape. Ayan. Kape's Life. Ayan. Morning! Welcome sa aking vlog. Ayan. Yan na yung sakyan nyo? Ayan. Dumating na rin yung sasakyan nila bu-, via, via Tubigon. Yan sila guys. Yan ang kasabay ko kagabi dito sa terminal. Galing sila ng Dubai. Asa mo? Saan kayo punta? <laughs> Sige, ingat kayo. Bye-bye. <laughs> Ayan, punta, sasakay na naman sila papuntang Tubigon. Ayan, ang Tubigon kasi sa kabilang side. Tapos kami naman sa kabilang side. Ayan. Ito pala yung Dao dito. Ito yung terminal ng Dao. Kagabi nag-video ako nito, medyo malabo dahil nga walang ilaw. Dahil pinatay yung ilaw dahil para tipid nga sa kuryente dahil wala ng tao. Ngayon, inona nila kaya maliwanag na. Yan, papakita ko sa inyo. Ang, ang C R nila napakalinis guys. Kaya napakaganda dito. Kahit magdamag ka maghintay dito, walang problema. Kasi pag na-C R ka, naiihi ka, hindi ka ma-, maanong pumasok sa C R kasi malinis C R nila. Itong area na to dito, basta may nakasulat na Via Jagna, ito yung dadaan sa lugar namin sa Valencia, dito na side. Doon sa kabilang side, iba na ang lugar doon. May, may papuntang Carmen, may, pag, may papuntang Tubigon, may iba-ibang lugar na doon. Basta itong area lang nito, itong Anda via Jagna, tapos itong Mabini via Jagna, at saka itong Ubay via Jagna. Yun ang dadaan sa amin sa Valencia. Kasi basta may naka-signboard na Jagna, yun ang dadaan sa amin sa Valencia. Mauna kasi yung Valencia bago yung Jagna. Yan, ito yung bus na sasakyan ko, Ubay via Jagna. Ito yung first trip ngayon guys. Alas tres daw ang ano nito, ang alis. Yan ang bus namin na sasakyan. Ordinary lang to siya, hindi siya aircon. Yan. Sakto alas tres daw. Tapos yung kasamahan ko sumakay na rin sila. Oh. Nandun na naman sila. Oh. Ano pala to, pag dating alas tres, may papuntang Jagna, may papuntang Carmen, may papuntang Talibo, ha? Tubigon. Kasi ito, Ubay Jagna, ito Carmen. Tapos yung isa, Tubigon. Yan, ibig sabihin tatlo yan. Iba-ibang, iba-iba ang puntahan na lugar. Kami sa da, banda baybay, sila sa gitna, doon naman sa kabilang side, yung kabi, isa. Yan. Kagabi pala, and nauna lang ako ng konti, dumating din yung pangalawang bus, yung last trip ng bus galing airport. Kasabay si, kasab, nandun pala si Gilgil, hindi ko akalahin. Kaya nagulat ako nung nakita niya ako at siya rin na pinansin niya ako agad. At yun nga, hindi siya nagtagal, talagang sumakay siya ng bao-bao pahatid ng Tubigon.
Ah, thank you pala kay Gilgil sa binigay niya na chocolate. Binigyan na ako ng chocolate. Kaya mayroon akong dalang chocolate. Kaya thank you so much. Kaya ayan. Sasakay na tayo guys. Sasakay na tayo dito sa bus. Ayan. Sakay na tayo dyan. Haggard na haggard na ang mukha dahil walang tulog. Walang tulog. So okay lang dahil makasakay na rin sa wakas ng bus papuntang Valencia. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Good morning sa ating lahat. Good morning Tagbilaran Dao Terminal. Morning, ayan. Sino yan? Ayan. Sabi ko guys, dito na lang siya sa magundok. Mag-driver ka ba o dondoktor? Ah, dito na lang sana siya sa B I Valencia eh. Ayaw niya, gusto niya sa Talibon. <laughs> Daya, sabi ko lipat na lang eh, palit ba? Yan na.
Di pwede, di pwede kay mao na na schedule na.
<laughs> Ah, ing, ing nagkaroon ra. <laughs> Ala, oh. Wa ba day sinsiyo sila? Wa day sinsiyo? Yan. Taga amin yan guys ha. Pinsan namin yung driver na yan. Yan yung papuntang Tubigon. Tubigon via Tubigon. Niloko ko siya na palit na lang dito siya sa Ubay via Valencia. <laughs> Hindi siya. Sabi niya hindi daw kasi yun daw naka-schedule sa kanya. Ayan. Aircon ng inyo ha diha? Aircon? Ah, ah tanan day first trip air, dili aircon. Ah. Yung nagbaylo ta kay ito nga sa magsaysay na. <laughs> Kano sa mga muli sa to ah? Ugma. Bay, dugay ka naga-drive ng ining bus? Kano sa?
Ano ba ano? Sumana?
Di ba Manila ka man? Tayo guys. Okay na tayo. Ayan, nasa upuan na tayo. Waiting na tayo sa ating biyahe papuntang Valencia.
Before the throne of God, in the presence of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in the fullness of their glory and light. Grant us, O Lord, with your caring hands and watchful eyes, that no one shall be hurt as we pass by. You gave life, the gift of thine.
Shelter us, dear Lord, and preserve us from every danger wherever we go. Teach us, O Lord, to trust in your grace, nor miss, through love of undue speed, the beauty of the world, that
Alis na kami.
Oh, lamang oh.
Ayan, sa wakas makauwi na rin ng Valencia.
Ay, lamang na. Mo pagumangkon.
<laughs> Guys, alis na kami. Bye-bye Dao Terminal.
Ganda ko na chuy. Kamunod ang dagan pa doon Bohol ba?
Bye-bye Dao Terminal. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ayan.
Ay,
Hi guys, ito pala yung mall dito.
Wala mo kay puli-puli na sila.
Ito na ako sa Anas. Bumaba na ako at naghihintay lang ako ng sundo dahil may magsusundo sa akin. Bali, nakiusap ako na pasundo ako dito at babayaran ko na lang. Kasi papunta pa sa amin sa bukid. Yan, paakyat dyan sa bukid na yan. Yan. Ito ng aking mother. Good morning, nanay. Good morning. Yan. Nandito na ako sa bahay. Yan. Walang tulog, haggard.